Ilan ang anak niyo po?
Lima po.
Mm.
Yung apat ay board
Ma.
Ano-ano mga
Opo.
passers.
course?
Opo.
Ano-ano pong course yun?
Ano-ano pong mga kurso nila?
Nung panganay po.
Chem- chemical engineer.
Antaray.
Wow!
Wow!
Teacher po.
Teacher yung isa.
Yung pangalawa po.
Civil engineer.
Civil engineer.
Psychometrician.
Ang hihirap pa ng mga kurso nila.
Oh,
Ang
Opo.
galing!
galing! Ay, yung isa po,
Congrats, Mami.
Accounting po, graduate na rin po.
accounting graduate na. Hindi pa nagbo-board.
Magbo-board na rin yun.
Opo.
Hindi pa.
Nag-board na po, kaya lang po, hindi po.
Hindi pumasa.
Opo. Pero,
Oh, there will be another next time.
Okay lang yun.
Kung may pagkakataon pa.
opo, opo, opo.
Ano po ang pinambuhay niyo sa kanila?
Um, una po paglalabada, tsaka tricycle driver.
Naglaba ka rin.
Opo.
Parang nanay.
Namasukan,
Effort.
Opo.
namasukan kung saan saan, nagtinda sa palengke.
Si Mister Kamo nag-tricycle?
Hanggang tricycle driver
Raket-raket.
Okay.
lang po. Naisipan ko pong mag-abroad.
Mm.
Dahil nga po lumalaki na po yung mga bata.
Nag-O F W po kayo.
Opo.
Saan po kayo
Saan po?
Saan po?
nakarating?
Syria po.
Syria.
Opo.
Syria.
Gaano po kayo katagal doon, Mami?
two thousand six po hanggang two thousand eight.
two thousand.
Ah,
Two
Oh, so sa...
Two
years?
two years lang.
years and two months pa po.
Oo.
Oh, doon po sa two years at two months na yun, paano po yung mga anak niyo? May graduate po ba nung panahon na yun?
Ah, hindi po. Ano, fourth year high school pa lang po yung panganay ko po noon eh.
Mm.
Ay, iniisip ko nga po, gagraduate na po na kailangan po maka, makapag-college po.
Mag-college.
Yun po inisip ko, kaya po nag-apply po akong mag-abroad para po, sabi ko, ma, kailangan makatapos sila kasi po, mga matatalino po, mga sayang kako kung
Oo.
Oo, sayang ka mo pag hindi
hindi po. Opo.
At
nagtapos.
Opo.
nakaipon naman po kayo doon sa...
Hindi po, ala po ang naipon po.
Ay,
Ay, paano po?
Dahil lahat po, pat, oo, sa mga bata po,
paano yung naging pag-aaral ng mga ano?
Anak po agad.
panay po padala. Ala pong naka, ala po akong nahahawakan pera, panay ko pong
Ah, puro
Mami,
Para sa
pinapaano sa, opo,
padala. Padala ng
ayan po yung mga
kanila.
sa
padala.
naipon niyo, Mami, mga picture sa ano sa
pamilya.
Ayan na po sila, oh.
pader niyo.
Oo, yan po ang kayamanan, Mami. Mami
Oh!
Graduate.
Opo.
Emily, nung may unang anak ka na graduate ng college, tapos
Ano po ang
Anong feeling?
Opo.
board passer pa, ano pong
feeling?
Opo, opo.
pakiramdam?
Ay, sobrang saya po. Talaga pong, sabi ko sana kako yung mga anak ko pang iba pa po.
Mm.
Sabi ko sana makatapos din po kako. Nung pong graduation po ng panganay ko, ang inisip ko lang po, mag-uumpisa pa lang po siya, yung mag-e-enroll pa lang.
Oh.
Parang in, ayoko pong mag-isip ng advance na kung ano-ano po. Basta sabi ko, ay, eh, graduation na po yun, kinabukasan.
Oo.
Lumuwas po kami ng, ng araw na po na yon. Ang iniisip ko, sabi ko, ay, papa-enroll ko pala yung anak ko.
Bakit po ganun ang inisip mo?
Ewan ko po, basta po, parang ayoko pong mag-isip po kasi ng advance na kung anong mangya, ano sa buhay.
Hindi ka po makapaniwala siguro.
Ayun, ganun, ga- parang ganun nga po, ganun.
Happiness yun.
Eh, andun ka po nung mag-graduation.
Opo, yung,
Nung pangalawa.
Yung pa, sumunod
Yun na.
ah, nung, yung pangalawa na naman po, nung ano, sabi niya, sabi niya sa akin, "Mama, proud ka ba sa amin?"
na.
Sabi ko, ano man, sabi ko gano'n. Lahat, hindi po ako maalis sa stage.
Sasabitan po yung isa kong anak. Huwag muna daw ako umalis dahil sasabitan naman po isa kong anak.
Ay, taray.
Sarap
Hakot Awards!
Ah!
naman!
Galing!
Hakot Awardee.
Hindi po ako pinapalis sa stage.
Ah, yung hindi nyo po ba pagtapos ng pag-aaral, yun po ba yung parang pinaghugutan nyo ng na kailangan
Motivate, opo. Parang, opo, ayun.
Inspiration din.
magtapos ng mga anak?
Oo po, ayoko pong maranasan nila yung mga naranasan ko. Hirap.
Yun nga po eh, ano po ba yung mga paghihirap mo? Naglaba po, naglaba na po kayo?
Oo, oo, habang nag-aalaga po ng mga, ma- ang mga kapatid ko.
Naghabang nagta-tricycle. Pati mga kapatid niyo po kayo nag-alaga?
Opo, kasi po iniiwan po ng nanay ko sa akin pag maglalaban naman siya sa iba.
Panganay ka ba?
Ako po, kuku- papupuntahin niya po ako sa ibang lugar. Papakuhanin niya ako ng labada. Ang isang tambak na damit, nakabalot sa kumot. Iya, ano ko sa ulo ko, lalakad ako, sasabihin pa ng nanay ko. Sabi mo sa kukuhanan mo ng damit, bumali ka ng sardinas. Ayun po, sasabihin ko naman doon sa ano, pabali daw po si nanay ko ng sardinas. Hindi naman po kami pababalihin. Mara- advance na daw po bali namin.
Sobra na raw yung bali niyo.
Opo, advance, advance na daw. Hindi ko na po nakuhang mag-aral. Hindi ko na po, dahil naawa po ako sa nanay ko. Marami po siyang pinaglalabahan.
Tsaka lalong lalaki yung mga gastusin niya,
Opo,
Ano, ano naging
kumbaga
yun, yun nga po.
trabaho niya sa Syria?
Ano daw pong trabaho niyo?
D H nga po. Ayun, doon din po, nagtiis din po ako kahit po mahirap.
D H.
Hindi po ako minsan napapakain. Tinitiis ko po yun. Tapos sasabihin ko po sa amo ko, dalhin niya ako sa kapatid niya kahit papano, magtatrabaho pa rin ako.
Parang racket-racket pa.
Nininervyos ka lang po ba kaya ka nanginginig or
Opo. Opo.
May...
Inenervyos po ako eh.
nagde-develop ka ng Parkinson's?
Opo.
Hindi.
Naalala ko po kasi yun.
Malamig lang, malamig.
Nininervyos ka po?
Opo.
May rason naman yung lahat,
Ah, okay.
Opo.
Mami. At lahat ng pinaghirapan mo, ayan ang bunga, di
Opo. Ay nga
Oo.
ba?
po.
So, congratulations po sa inyo, Mami Emily.
Congrats!
Congratulations.
Thank you.
Yes!